Hello guys. Magre-repack muna tayo ng cornstarch. Tigpa five pesos. Please, ito mas afford ng lahat. five pesos. Yan. Pwede na. Tiyagaan lang. Tiyagaan lang to guys. Kailangan. five pesos only. Cornstarch. Upo tayo tayo nito guys. Eh may bibili. Upo tayo. Nagbabalot yung tindera. Tinderang nagbabalot ng cornstarch. Diba? Yan, five pesos. Ito ba? Um, isang kilo, ninety. ninety ba yun? seventy-five. Binta natin limang piso. Pati asukal. Tiyagaan na lang guys. Para may dagdag kita. Tapos, sasabit na lang. five pesos lang po. Yung iba hindi pareho. Yung iba medyo marami, yung iba konti. Iba yan, tansya lang. Yan, pag wala kang magawa, magbalot na lang. Para may dagdag paninda. five pesos lang po. Cornstarch. Pwede na. Busy ang lahat. Busy din ako magbalot. Bukas maglalaba na naman. Ay, buhay. Buhay! Mahirap. Na guys. Tiyagaan lang ang tindera para may paninda. Kasi naubos na yung paninda. Wala na yung binta. Yan, five pesos.
Marami pa dito. Dagdagan pa natin. Magbabalot lang tayo ng iilan para hindi magkakaroon ng alikabok sa sabitan. Kasi hindi naman agad-agad na uubos. Ilan-ilan lang. Oh. Like ito, tin. Oh, yan. Ito. Katag five. fifty pesos. Meron pa dito. Marami pa. Sabit na natin, guys. Sabit na natin. Isabit. Sabi na sabitan. Sabit natin para mabili. Yan siya na. Yes, ito na guys. Oh, ready na para bilhin. Agoy, hindi ko abot. Diyos mio. Bye! Thank you for watching.